Hihinto ka lang o hasampalin kita. Kasi ako nabibigay. Ta papatabingin ko ngayon ilong mo. Hihinto ka o hasampalin kita. Kasi minsan eh, artihan mo pa eh, malala ka na eh. Bawal nga umiyak, di ba? Napakadaling huminto sa pag-iyak pa eh. Masyado ka na baby. Tunodong baby ka namin. Hihinto ka ba o hindi?
Trending ngayon sa social media ang paghihirap ni Payi Galang sa pagre-recover sa kanyang rhinoplasty. Hindi kasi mapigil ang maging emosyonal ni Payi Galang matapos kausapin nito ni Kiana. Matatandaang kamakailan ay napag-usapan nila Mommy Oni na elilipat nga si Payi sa kanyang ate Poppy Galang. Saad naman ni Payi kay Kiana, hirap umano siyang makarecover ngayon lalo na kapag nasasaktan siya at nakiusap naman si Payi na wag muna siyang kausapin ni Kiana dahil nai-stress umano siya at sumasakit nga ang kanyang mga tahi. Dito naman ay hindi nagustuhan ni Mommy Oni ang pagiging O A umano ni Payi. Ayaw kasi umano ni Mommy Oni na iyak ng iyak si Payi Galang dahil kapag may nangyari umanong hindi maganda sa ilong ni Payi ay masisira umano ang pangalan ni Doc Yapi. Dagdag ni Mommy Oni, hindi umano uubra ang pagmamanipulate ni Payi sa kanya. At dahil dito, ay tinawagan ni Payi ang kapatid nito na si Poppy Galang upang ilabas ang kanyang sama ng loob. At kaagad na sinabi nito ni Poppy kay Toni, dahil nag-alala ito, lalo na na todo iyak si Payi na dapat ay bawal niyang gawin ngayong nagpapagaling pa siya. Kaya naman napagsabihan ni Toni ang magkasintahan tungkol sa kanilang away. Ngunit mas lalo pang umiyak si Payi nang sabihin ni Toni na doon na lamang umano siya kina Poppy magpagaling. Total umano ay si Poppy naman umano ang tinatawagan nito kapag nagkakaproblema. Hindi rin kasi nagustuhan ni Toni Fowler na si Poppy pa umano ang kinausap ni Payi upang ilabas ang stress niya kay Kiana. Dahil iniingatan nga din umano nilang hindi nga din ma-stress si Poppy dahil sa pagbubuntis nito. Ngunit naiyak na lang si Payi dahil sa ideya ni Toni. Dahil ayaw niya rin umano maging sanhi siya ng stress ni Poppy. Todo iyak nga ito sa harap ng kanyang mga kasama. Kaya naman ito ang sanhi ng ikinagalit ni Toni. Dahil nga raw ay maaring masisira ang pinagawa nitong ilong. Ilan sa mga naging pahayag ni Toni kay Payi. Samantala, nagpaliwanag naman si Payi kay Toni tungkol sa pagtawag niya kay Poppy. At sinabing gusto niya lang umanong makausap ang kanyang ate. At hindi raw ibig sabihin noon na gusto na rin niyang lumipat sa bahay ng kanyang ate. Ganon paman, nang kumalma ang sitwasyon, ay kinausap ni Toni si Payi, at sinabi nitong hindi siya galit, at tanging magandang recovery lamang umano ang gusto niyang mangyari kay Payi.